Yan. Hmm. Yan.
Walang iya ka, Mang Kanor, nasaan ka? Binigyan mo ako ba to? Ay? Ano yung luluto mo, Mang Kanor?
Ya, magluto kong uling.
Na?
Magluluto akong uling, di mo nakikita.
Uling? Luluto mo yung uling? Taka ka na niyan.
Bakit gutom ka na?
Oo, kanina pa ako gutom.
Mano. Nagpadas hindi mo yun.
Kaya mo siguro, tas na eh. Hawakan mo na lang.
Ba't nakikialam ka? Trabaho ko to ah. Maghintay ka dyan. Mamaya, papakainin kita. Mano...
Dali mo doon yung usok. Sensitive ako dyan.
Manood ka na lang. Tignan mo.
Dali mo doon yung usok. Sensitive ako dyan.
Di mo tatanong kung ano yung niluluto ko. Tanungin mo, anong niluluto ko?
Hindi mo nga.
Oh. Oh, wala pa. Masyado kasing nagmamalagwa. Luluto ko ng ano, noodles. Dahil malamig ang panahon ngayon, kailangan natin kumain ng noodles. Kunin mo yung ano doon, sa pagita.
Yung sa pag...
Bulaklak ng ano, kalabasa. Kunin mo saglit.
Nasaan?
Yun oh.
Sige dyan, sabi.
Gusto mo? Hop, hop, hop! Huwag mo muna! Saglit lang! Hindi pa nga! Lagay ko muna to mamaya! Lagay mo muna to sa ano. Oh, marumihan dyan.
Lagay mo na!
Wala pa nga! Gutom ka na ba?
Oo, lagay mo na.
Mamaya! Bitawan mo muna dyan. Hindi pa nga kumulo yung ano. Mamaya masisira yung ano. Yung bulaklak.
Lagay mo na. Nahulog pa yung sa atin.
Kumakain ka ba ng ganyan?
Ayo! Anong luluto mo?
Oh, kuko mo.
Ah, ah, bisa ha?
Yeah. Alam mo muna. Isi ka lang dyan. Oh. Ito pa. Oh, yeah. Gogo mo lang dyan. Oh, yeah. Gogo mo lang dyan. Yeah. Kumakain ka ba ng ganyan? Bawal sa bata to eh.
Oo.
Ha?
Ha?
Bawal sa bata. Ilang taon ka na ba?
forty-one na ako.
Hindi halata. Oh. Yan ko. Yeah, gabaw mo.
Tagal mo naman. So, pagkala ka nga.
Huwag magmadali. Alalay lang.
Malambot?
Hmm. Oh, ha?
Oh.
Magkita.
Mamaya, ito yan. O, ilagay mo na yan. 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 Oh. Teka lang five minutes na, no? Ngayon, uutusan kita. Kuha mangkok, ha? Kuha mangkok.
Ano ko?
O, para kumain na tayo, no? Doon ka kumuha, doon sa bana, doon sa loob. Bisa mo! Takbo ka! Tagal mo! Kala siguro niya, bibigyan ko yung matakaw na yun, ha? Yung matakaw. Yan. Kainin mo to, dagul. Dagul, bilisan mo! Ito, luto na, oh!
Ano? Eto na, gutom na ako. Ano saan to? Ay, nalo ini. Ay!
Push mo yan. Push mo.
Walang yaman ka na, nasaan ka? Binigyan mo ako ba to? Ay!
Ano yan?